Walang pwedeng maipagyabang ang sino man. At kung meron tayong maipagyayabang, isa lang, si Kristo lang ang pwede nating maipagmalaki dahil kung wala siya, wala naman talaga tayo. Pare-parehas. Katotohanan, ang Panginoon ay tumitingin sa ating mga puso. Hindi ito palakihan ng simbahan, paramihan ng miyembro, payamanan, kung hindi pagandahan ng ugali. Dahil ang Diyos ay laging nakatingin sa ating mga puso. Kaya nga alisin na natin yung payabangan. Alisin na natin na tayo lang ang tama. Alisin na natin na kami ang maliligtas. Ayaw na ayaw niya ng mayabang. Kaya nga pati ang churches, pati ang mga simbahan ay napasok na rin ng kayabangan. Sino ang ama ng kasinungalingan? Sino ang ama ng kayabangan? Walang iba kung hindi si Satanas. Nais niya na tayo ay magmalaki, dahil nais niya na tayo ay magmataas kasi alam niya na ayaw ng Panginoon ng mayabang dahil ibabagsak niya ang lahat ng mayabang. Nawa nakatulong ito sa atin. Purihin ang Diyos and God bless us all.